Mahirap na ngayon, may bago na namang pilapan, di ba? Hindi na i-
Yung kanina, o yung arrival, o saka mahina yung internet ng
Yung arrival po, arrival card.
Bakit hindi sila nagbigay ng ano sa eroplano, ng arrival?
dati na yon yung may papel-papel.
Di na po. Dati po yung may susulatan po papel, wala na po
Mm.
Iba na.
ngayon. Online na po.
Online na.
Ano yung ano, taxi-taxi dito?
Grab nga po eh.
Grab.
Kaso nga wala nga akong ah, ang ma- ang baba ng palitan. Nanginayang ako. At kanin pa rin po.
Magkano?
Hindi, hindi pa po nagkapapalit. Nag-iisip pa po.
Magkano ano ng Grab sa'yo?
Di po, mura lang po. Ano lang po, ah, fifteen R M lang po.
Ilang beses ko na pumunta dito?
First time ko po.
First.
Ah, sige, wag ka nang magpapalit. Bigyan kita.
Ano kaya po?
Bigyan kita. Kasi magpapalit ka dito sa airport, sobrang baba.
Kasi parang mas malaki po yung palitan po ata pag nasa may bayan na po.
Oo. Wala.
Saan yung hotel mo?
Sa, ano lang po, Escape Backpackers po. Murahin lang.
Sa ano yun? Sa city talaga?
Opo.
Yung sa akin kasi nasa Kampong Ayer pa yung ano eh.
Hindi, city rin yung Kampong Air.
Here.
Oo, nasa gitna yon. Ang Kampong Air nasa gitna yon ng city talaga.
Sa akin, Lorong Center Point.
Lalakarin mo lang. Magkatabi lang yan.
Parpaduan.
Magkatabi lang po.
Oh, isang taxi lang kayo.
Magsasabay na po tayo.
Okay, Parpaduan ako.
Oh, malapit lang yan. Eh, isang taxi mo, sabihin mo dalawa.
Oo.
Ayan, oh, tag fifteen, oh, no. Ipangbayad nyo sa taxi.
Thank you po.
Uy!
Diyos ko, nakakahiya.
Oh, doon yung taxi, oh, ay yung Grab. Tapos sabihin nyo, dalawa kayo. Bayaran nyo na lang ng dalawa para isahan na lang kayo. Magkalapit lang yan. Yung Center Point at saka Kampong Air. Ano lang yan?
Ano-ano yung mauuna, yung lorong muna?
Kal-
Magkatapatan lang po.
kalsada lang.
Ah, kalsada lang.
Tatawid lang. Oo.
Pwede. Ah, sige pa.
Pero mag-ingat kayo sa Kampong Air. Maraming mga ano dyan.
Ako sa Kampong Ayer kasi ako po.
Ah, i- i- ingat lang doon. Maraming mga Pinoy na mga ganun. Ganitong ano, mabuting magpaaga kayo. Magpatid talaga kayo sa pinto. Alam na ng mga Grab yan kung saan. Magdalawa na lang kayo, sabihin nyo na lang.
Pero thank you, mama. Thank you, mama.
Ah, sige. May hinihintay lang ako, nag-up, ano pa sila.
Dito talaga kayo na, ma'am.
Oo, dito na. Magsundo lang ako ng mga kasama.
Kayo po, sir. Work mo po dito.
First time ko dito sa A K.
Saan po talaga kayo?
Ah, sa Bacolod.
Ako taga Iloilo.
Kasi galing kita gani. Ay, Iloilo ka, ma'am.
Ah, oo.
Ilonggo ka gali, ma'am. Kita ka sa, nakita ka sa kanina, ma'am ko.
Kasi nga po, ano po ako, late na po ako sa immigration.
Eh, walang problema kung hindi tayo papansinin, di ba?
Boarding na po.
Basta tayo, pinatunayan natin ang suporta natin sa kanya, di ba?
Lang po mga,
Pero, hindi ko iniisip yan. Hindi gagawin ni Bunso yan. Hindi gagawin ni Bunso yan.
Ano yung ilang araw?
Hindi ako maniwala. Hindi gagawin ni Bunso yan.
ako po'y ate, parang
Oh, after ah, five zero four yung ano mo, yung flight mo.
Opo, kay Sige, thirty po.
Oh, sorry, five Yung maaga? Yung oh, madaling araw, ay, oo.
Opo, madaling umaga po.
Ito, yung mga ticket nila, dapat siyam silang darating. Yung unang ticket nung kahapon, nabigay ng Kiwi is mali na petsa twenty-one. Dapat ang flight ng AirAsia twenty. Ngayon, refunding. Ni-refund. May tatlong hindi nakarating dito. Pina, kasi pupunta kami ng Sing uh, mga vlogger, pupunta kami ng Singapore.
Mga Pilipino lahat.
Pinabili ko na lang ng ticket pa Singapore.
Hmm.
Kasi yung ticket, alanganin na.
So, saan po yung mag-grab, ma'am?
Hindi.
Sa four, ah, sa number four po yan sinabi.
Number four.
Kasi,
Magsabay na lang kayo.
oo nga.
Ma'am, ano po pangalan niyo, ma'am? Ihulog na lang
Missus ano po, ma'am?
Nora Bitalac.
Tala.
Pwede niyo ako i-subscribe sa Y T.
So, ay, sige po, subscribe.
Naka-live ako ngayon. Nora Bitalac, one one nine nine.
Maraming ano sa kampong kayo, ma'am.
Ito po.
Uh, ayan, ayan, F B ko yan.
Opo po, ang dami pong subscriber, ma'am.
To YouTube.
Thank you po, ma'am. Ma'am,
Sige, doon kayo. Ingat lang kayo. Pagbaba niyo sa, ikaw sa Kampong Air, ingat ka.
sige, ma'am, siya po. Siya po mas.
Huwag kang mag, ano, kasi doon maraming mga, ano, magpahinto ka talaga sa harap ng kung saan ka nakastay. Okay. Sige, ingat, ingat, ingat.
Thank you po, ma'am.
Okay.
Ma'am?
Okay lang. No problem.
Po, ma'am.
Pilipino tayo.
Salamat po, ma'am.
Thank you. Bye-bye. Wala pa. Naggumawa pa sila ng ano, yung, uh, ano yun? Pinilapan pa sila. Yung arrival, arrival card. Kasi nasa cellphone din yung pilapan eh. Pero nasa loob na sila. Uh, nakalapag na sila. Tumawag na sa akin. May line na sila sa loob ng eh, ano. Immigration. Ano yung Pinoy, wala, walang ano ringgit, kawawa mag-grab, walang pamasahe. Susan Vergara, hello, good morning. Tagal nila.
Mag-isang oras na ako dito. Tita, sakalin mo si Chami. Ang tagal, pina, pinag-antay ka. Nakatulog na siguro si Star Yap sa sasakyan. <laughs> Isang oras na ako dito eh. Fe, kalme, hello. Eh, kung totoo man yan na hindi ako kakausapin ni Bunso or hindi ako papansinin, no, no hard feeling. Okay lang. Walang problema, di ba? Hindi naman natin mapipilit ang tao, pero sa tingin ko hindi gagawin ni Bunso yan. Sa pagkakakilala ko kay Bunso, ah, hindi gagawin ni Bunso yan. Pero kung totoo man yan, wala tayong magawa, di ba? No hard feeling. Hindi ako manghinanakit kay Bunso. Kung hindi niya ako kakausapin o hindi niya ako pansinin. Tagal nila, wala nang tao. Ayun sila, oh. Ang magagandang anim, oh. Kapila na sila sa baggage checking. Checking. Nakita ko na sila. Nakita ko na silang anim. Saglit, saglit.
Try! Salamat, salamat. Love you, love you. Sa one hundred ten pesos. Love you, love you. Salamat sa pakulay. Turkish money. Thank you, thank you. Ana Amador. Thank you, thank you. Love you, love you sa pakulay. one hundred percent naman ang suporta mo kay Bunso Dainora. Ang inggit lang, inggit lang yan sila. Oo, wala naman. Hindi ako mag, hindi ako manghinanakit kung hindi niya ako kakausapin. <laughs> Si Chami, saglit.
Nakikita-kita mo nung kumain. Sabi ko, akin na tita, ako mag-video, akin na. <laughs> Nagkita na yung tatlo, tatlo na lang.
Ay, dali na, lalabas. Diba, sumiksi naman. Sumiksi naman si Mami Nora.
Walang iya, kitang-kita yung pagganong ko, pagmug.
Ako di kaya kahit nagtatampo sa Ah, grabe.
O, tingnan mo, yan ba maitim? Yan ba maitim?
Alam mo ba, bumi- bumili ako ng shirt sa Davao.
Mas maitim pa si Chame?
Sa akin hindi nagkasya, sa kanya nagkasya. Di ba nakakainis?
Oo.
Tara. Oo, sana si Tita Stella.
Ang saya.
Ang laki pala ng airport.
<laughs> Sino ka dyan?
Ang laki pala. Ang laki no? Ang laki ng airport dito.
Oo, nakaka-touch ang pagtatagpo ng mga mamis eh, no?
The mommy!
Kasi parang syempre, parang kailan lang sa comment section lang nag-uusap ang lahat. Pero ngayon, ayan, nagyayakapan na rin sila.
Oy, pagkatapos nito, tuloy ako sa ano, makipagkita ako sa idol ko sa China sa twelve.
Tita Susan, sama kami. Aba.
Uy, ang laki pala
<laughs>
twelve, magka-China ako.
ng airport dito, Magsa-China ako.
Oo.
Hi, Tito Star. How are you?
Malapit.
Makipagkita mo siya sa ano eh.
Ang laki pala ng airport.
Mga gamit niyo dyan, dalawang sasakyan, dito yung iba.
Ay, ang taray naman. Nakakahiya naman, tita. Ano ba yan? Sino, na, nandiyan ba yung anak mo yung gwapo?
Dito ka.
Ay, ay sino yun?
Wala, nasa China yun.
Sino yung nasa ano?
Ilagay mo doon para hindi mo.
<laughs>
Baba, saan mo dyan nilagay?
Saan ba?
Dala, dalawa sa sasakyan ni Madam Nora. Oh, ito at saka ito, grabe. Oh. Cha!
Dito sa loob, tita ba?
Ito, ano mo, Cha?
Oh, dito ka sa harap, wala siya. Ang gawin mong driver?
<laughs> Ano nga?
Day, ano mo to?
Ah!
Dito. Di grabe, dalawa-dalawa sa sasakyan ni Madam Nora. Oh.
Ayos, dito ka.
Grabe.
Eh,
Uy, crush mo oh.
<laughs> Sa una ka na. <laughs> Uy, nasa akin na cellphone ni Tito.
Crush mo to.
Uy, huwag kang maingay.
Asawa ko yan.
<laughs> Cellphone mo nasa akin.
Ay, saglit, saglit, saglit. Ah, adi, di mana mau tempat makan? Kau tahu kah?
Mau beli makan?
Hoy, hindi yan.
Ah, belum makan dia orang.
Ano to? Hindi yan.
Di mamak?
Hah?
Mamak boleh.
Mamak, ah, boleh, boleh mana yang yang jalan sini ada kan?
Yang pergi Keningau sana.
Ah, ah.
Ada?
Ada. Oke, sige, kita babut saja lah. Oke, naik, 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 naik. Bye. Bye, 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 bye. Tidak, tidak apa, tidak apa, tidak muat sudah. Kita mamak makan sana.
Mana?
Mamak sini, jalan sini. Babubutlah kita. Naiklah. Bye-bye.